Kinumpirma ng social media influencer na si Jamie Bautista na matapos ang ilang taong pagsasama ay hiwalay na sila ni Anthony Leodons. Sa kanyang Facebook page ay ibinahagi niya ang buong saloobin hinggil sa kanilang breakup. Una kasing kumalat ang balitang hiwalay na sila nang nagkaroon ng cryptic post si Jamie ng Not All Stories Have Happy Ending. Matapos ang mga haka-haka ng madlang dabarkads ay tuluyan nang ang kinumpirma ng social media influencer na hiwalay na sila ng asawa. Anthony, we've been together for 9 years at ayon yung mga pinakamasayang taon ng buhay ko, we were 16 and 18 nung nagkakilala tayo. 18 ka naman at 20 ako nung mapagdesisyon na natin na magpakasal, kwento ni Jamie. Sabi pa ni Jamie, noong mga panahon na yun ay wala silang pakialam sa kung ano ang mangyayari basta alam nilang mahal nila ang isa't isa at gusto nilang lagi na silang magkasama dahil nakalong distance relationship sila noon. Kaya kahit ayaw pa pumayag ng mga magulang natin inilaban natin pareho, magkasama tayo sa saya, sa lungkot sa hirap, at sa ngayong guminhawa kahit papaano yung buhay natin, pagbabahagi pa ni Jamie. Sa tagal ng kanilang pagsasama ay marami na silang pinagdaan ng laban at pagsubok na nagbigay aral sa kanilang dalawa. At isa na doon yung hindi pala pwede na puro mahal lang natin yung isa't isa kailangan pala nag grow din tayo pareho, saad ni Jamie. Pagpapatuloy niya, ang daming nangyari, akala ko kaya ko pa rin ipaglaban kahit anong pangit ang mangyari sa relasyon natin, akala ko kaya ko. Kwento pa niya, sinubukan naman nilang ayusin pero hindi niya na malayang nauubos na sila. Unti-unti tayong nauubos, parang unti-unti hindi ko na nakikilala yung sarili ko. Aminado ako na nag-iba yung pakikitungo ko sayo. Nag-iba yung ugali ko sayo at alam kong nasasaktan na rin kita. Dahil sa nangyari in the past, aminado akong nabawasan talaga yung pagmamahal ko sayo. Hindi nakita kayang mahalin kung paano kita dapat mahalin at alam kong ang unfair noon dahil nakikita ko kung paano ka bumawi sakin at paano mo pagsisihan yun, lahad ni Jamie. Para sa mga hindi aware, nagkaroon ng insidente noon kung saan nagloko si Anthony kay Jamie na inamin nila sa publiko. Inakala ni Jamie na makakalimutan nila ito, marahil hindi niya napansin na kahit napatawad na niya ang ginawa ni Anthony ay may epekto pa rin sa kanya. Siguro kailangan ko muna rin talaga maghil, kailangan ko din ayusin yung sarili ko para na rin sa ikakabuti ng bawat isa. Gusto ko lang din sabihin na mag-ingat ka palagi, huwag mo pababayaan yung sarili mo, sabi pa ni Jamie. Nilinaw rin niya na maayos silang naghiwalay at walang involved na third party, maayos po naming napag-usapan ito at parehas po na pag desisyonan ito. Sabi ni Jamie, pahabol pa niya. Thank you sa lahat ng memories. Sumikat sina Jamie at Anthony dahil sa mga ibinabahagi nilang video sa Facebook.